Hala, sunog! Bago ko nga ikwento sa inyo mga mare kung paano nga ba nasunog to at ewan ko nga kung bakit din to nasunog, eh maglilinis nga muna ako dito sa may kusina namin. Bago nga ang lahat mga mare, nagsangag nga muna ako bago nga ako maglinis o tanggalin muna yung mga nakalaman dito sa may aming lamesa. Yung tirang pansit nga lang to mga mare at yung kanin lamig. Kaalis ko nga mga mare, nilinis ko naman tong lutuan namin. Pagkatapos nga itong mga urungin eh inasikaso ko na nga. Pagkatapos ko naman magurong mga mare, nagsaing na nga ako at inasikaso ko naman nga tong mga pinagagamit ko nung nakaraan. Kailangan ko muna kasi itong i-drain mga mare bago ko nga ilagay dun sa may lalagyanan niya. Sakto naman nga mga mare, pagkaligpit ko nga ng mga lianera, ito naman nga si Baby Gia eh naiyak na, kaya naman nagmadali na nga akong pumunta sa may kwarto at baka nga magising pa si Kuya Kian. At ito na nga mga mare, hindi na nga ako nakapag-video nung araw na yan at kinabukasang video na nga ito. Dahil hindi pa nga gising si Baby Gia mga mare, ito nga at nagluto nga ako ng umagahan ni Kuya Liam at ng Kuya Kian. Dahil meron pa nga kaming tirang pancake mix. Ito nga at iluluto ko na nga ng umagahan ng dalawang bata. Nag-request nga si Kuya Liam na lagyan ko nga daw ng kulay itong pancake nila, kaya naman masusunod nga. So nga lang mga mare, ang sabi ko nga kay Kuya Liam, eh wala nga pala tayong food color anak, sa susunod na lang. Medyo nalungkot nga siya pero wala naman siyang choice kasi wala nga kaming food color. At ito na nga mga mare, sinalang ko na nga at biniling ko na, kaso nga lang ang problema ko mga mare, ito nga at nasunog nga yung pancake. Biling ko nga mga mare, ito nga tinasikaso ko na nga balatan yung mga nilaga ko na itlog kanina. Dahil ang lulutuin nga ang umagahan namin ng daddy, eh, adobong itlog nga. Balik nga tayo dito mare sa may pancake. Ayan nga at biniling ko na nga yung una ko niluto pero sunog pa nga din. Ay pa nga din ako na isang salang doon mga mare, kaso nga lang ayun nga sunog pa nga din, kaya naman nag-switch na nga ako dito sa isa naming lalagyanan o lutuan. Ano nga ako sa non-stick na to mga mare, hindi nga lang to halatang non-stick, paano nga ini-steel wool to? <laughs> At ito na nga mga mare, unang salang durog nga. Di ko na nga din alam mare kung bakit nga nagkakaganito. Ito nga at pangalawang salang ko na nga kung hindi pa nga ilulubayan ko na nga talaga. Pero dito nga mga mare, nakakakita na nga ako ng pag-asa na okay na talaga to. Naging okay na nga mga mare, kaya naman ito na nga, itiniluto ko na nga itong tinapay dito sa amin. Lang ba mga mare yung may gusto ng ganitong luto sa tinapay, lalagyan ng star margarine at lalagyan ng asukal at iiinit nga. Kahit mapaso-paso nga ako mga mare, okay lang. Sobrang sarap naman kasi na to. Kaluto ko nga mga mare, andito na nga kami sa sala ng mga bata at kumakain na nga kami ng mga tinapay namin habang inaantay nga namin na dumating si Daddy. Sakto nga din mga mare, pagkatapos ko magluto, nagising naman nga si Baby Gia, kaya naman nasa kuna nga siya ng mga oras na yan at binaabutan na nga lang namin ng pancake. Ilang minuto nga lang din ang nakalipas mga mare, eto nga dumating na nga si Daddy at eto na nga mga mare, kakain na nga kami. Bago nga matapos ang video na to mga mare, eto nga at may pakikita nga ako sa inyo na napakaganda naman talaga na headband na pang baby girl. Sisisi pa nga ako mga mare kung bakit ngayon ko nga lang to natuklasan at ngayon nga lang din ako nakabili ng ganito. Sobrang ganda kasi mga mare, napakaganda pa ng mga design niya. Marami din color na available mga mare, kaso nga lang si Baby Gia, ito nga yung mga pinagpipili ko dahil ganito nga yung mga kulay na dress na pinagbibili ko nga sa kanya nung nakaraan. Nakita nga to ng Baby Gia mga mare, gustong gusto nga niya at hindi nga niya to tinatanggal sa ulo niya dahil sobrang lambot at hindi nakakairita sa mga bata. Kaya kung gusto mo din na to mga mare, ilalagay ko sa yellow basket at sa comment section.